Ang Duwendeng Nakalimot. Bago tayo magsimula, maaari bang pasubscribe ng aking YouTube channel, Miss Syra's Story, at papindot ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Salamat! Sa bayan ng Luntian, may isang lugar na hindi man lang binabanggit ng mga tao ng hindi pabulong. Ang Banwang Lumot. Sinasabing ang sino mang pumasok dito ng walang pahintulot ay maaaring hindi na makabalik. O kung makabalik man, dala-dala na ang sumpa o pagkalimot. Sa lugar ding iyon, nagsisimula ang kwento ng isang duwende na halos hindi kilala ng kanyang sariling lahi. Ang duwende na nakalimot sa lahat, pati sa sarili niya. Ang kanyang pangalan, Pipit Lumirag. Si Pipit Lumirag ay kakaiba sa lahat ng duwende sa Banwang Lumot. Maliliit sila, madilim ang balat, at bihira makipag-usap sa tao. Pero si Pipit Lumirag, tila kasinlambot ng sinag ng araw ang aura at mas maliwanag ang kanyang mga mata. Pero iyon ang nakakakilabot. Hindi niya alam kung bakit siya iba. Hindi niya alam kung sino talaga siya dahil may nawawala sa kanyang alaala. Ang tanging alam niya, may isang bagay na ninakaw mula sa kanya, isang ginintuang bato. At iyon ang nagtataglay ng kanyang buong pagkatao. Dahil wala ang batong iyon, para siyang kandilang nauupos. May mga araw na nagigising siya na hindi na niya kilala ang sarili. May araw na hindi niya alam kung bakit siya nalulungkot. May araw na hindi na niya matandaan kung anong pakiramdam ng pagiging buo. At sa isang gabing mahangin, napadaan siya malapit sa baryo at doon nagbago ang lahat. Si Elmo, isang labing isang taong gulang na bata, ay may kakayahang hindi alam ng karamihan. Nakakakita siya ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Noong una, akala niya bunga lang ng imahinasyon. Pero habang lumalaki siya, napansin niyang ang mga anino sa gubat ay kumikilos. Ang hangin ay may bulong at minsan may maliliit na paa sa bubong kahit wala namang tao. Hindi niya ito kinukwento kahit kanino, kahit sa nanay niyang si Alona, dahil baka ipagamot siya. Isang gabi, habang umiigib ng tubig, narinig niya ang mahinang boses. "Hoy, tao, may nakita ka bang kumikislap na bato?"
Paglingon niya, nanigas ang katawan niya. Isang maliit na duwende, halos dalawang dangkal lang ang taas, ang nakatayo sa ibabaw ng timba. May berdeng balat, may matang kumikislap na parang bituin sa dilim. Pero mukha itong naliligaw, hindi nakakatakot. "Bato? Anong bato?" Tanong ni Elmo. "Ginintuang bato. Sa akin yun. Ninanakaw nila." "Nila? Sino sila?" Biglang lumabo ang mata ng duwende. Tila may inaalalang hindi niya maabot. "Hindi ko maalala." At mula roon, nagsimula ang kakaibang samahan. Dala ng awa at pagkamausisa, tinulungan ni Elmo ang duwende. Kinabukasan, binalikan niya ito sa gilid ng kagubatan kung saan madalas itong nakatitig sa kawalan. "Bakit mo hinahanap ang bato?" Tanong ni Elmo. Saglit na natahimik si Pipit Lumirag. Tila lumalaban ang kanyang isipan sa pader na hindi niya makita. "Dahil yun ang puso ko." "Ha? Tao. Ang batong ginto na iyon ang naglalaman ng alaala. Ang kaluluwa ng mga duwende. Kapag nawala ang alaala, mawawala rin kami." Doon niya nalaman ni Elmo na hindi simpleng bagay ang hinahanap ng duwende. Hindi ito basta bato. Ito ang buhay nito. At may kumuha nito, isang nilalang na inaalis ng lahat sa Banwang Lumot. Isang duwendeng itim. Nagpasya si Elmo na tulungan si Pipit Lumirag. Nagtungo sila sa Banwang Lumot, isang lugar na parang may sariling hininga. Habang lumalakad, napansin ni Elmo na gumagalaw ang mga ugat ng puno. Sumasabay sa tibok ng puso ang hangin at may mga matang nagmamasid mula sa likod ng lumot. Pero napansin din niya ang kakaiba sa kasama niya. Habang papalalim sila sa gubat, unti-unting bumabagal ang paglakad ni Pipit Lumirag. Tila may humihila sa kanya pabalik. "Pagod ka?" Tanong ni Elmo. "Hindi. Natatakot ako," sagot ng duwende. "Parang may bahagi ng isip ko na ayaw bumalik dito." "Bakit?" Umiling si Pipit Lumirag. "Hindi ko maalala." Dinala sila ng kwento ng duwende sa pinakalumang puno sa gitna ng kagubatan. Ang puno ng paglimot. Dito raw nakatira ang duwendeng nagnakaw ng kanyang alaala. Habang papalapit, ramdam ni Elmo ang lamig na hindi pangkaraniwan. Hindi lamig na parang hangin, kundi lamig na parang may nakatingin sa mismong kaluluwa mo. At doon siya nakita ni Elmo, ang duwendeng itim, si Sabulong. Maliit din tulad ni Pipit Lumirag, pero masakit sa mata ang pulang ilaw na nagmumula sa kanya. Nakatayo ito sa ibabaw ng isang makapal na ugat ng puno, habang hawak ang ginintuang bato.
"Dinala mo ang tao," sabi ni Sabulong. "Gusto mong makuha ang alaala mo, Pipit?" Lumapit si Pipit Lumirag. "Sabulong, ibalik mo yan sa akin. Hindi ko na kaya. Nawawala na ako." Tumawa ang itim na duwende, pero iyon ang pinakamasakit na pagtawa na narinig ni Elmo. Parang isang iyak na pilit tinatago. "Hindi mo kaya," sigaw ni Sabulong. "Ako ba kaya mo namang maalala?" Tumigil si Pipit Lumirag. Parang may pumunit sa kanyang dibdib. "Ako? Bakit kita dapat maalala?" Tanong niya. At doon tuluyang sumabog ang galit ni Sabulong. "Dahil magkaibigan tayo. Noong una, noong bata pa tayo, ako ang una mong nakilala. At nang nawawala na ang alaala mo, ako ang unang nawala sa isip mo." Dagliang lumuhod si Pipit Lumirag. "Sabulong, patawad. Hindi ko ginusto." "Yan nga ang sakit," sigaw ng itim na duwende. "Hindi mo ginusto. Hindi mo maalala. Hindi mo ako maalala. Hindi mo maalala kahit ang sarili mo." Tumaas ang kamay niya, handang durugin ang ginintuang bato. "Kaya mas mabuti pang wala ka nang maalala, kahit kailan. Sabulong, huwag!" Isang mabilis na takbo, isang pagtalon, isang pagsalo. Hinawakan ni Pipit Lumirag ang bato bago pa man ito mabasag. At nang mahawakan niya ito, boom! Nagliwanag ang buong gubat. Gintong liwanag ay kumalat sa katawan ng duwendeng nakalimot. Parang sumisigaw ang mga puno, umaawit ang hangin, sumasayaw ang mga anino. Sa isang iglap, parang bumalik lahat ng alaala. Ang pagkabata niya, ang mga ngiti, ang mga araw na sabay silang naglalaro ni Sabulong, ang gabing naghiwalay sila, ang takot ng kaibigan niya na tuluyan niyang makalimutan, ang pagnanasa nitong itago ang alaala para hindi ito mawala sa puso ni Pipit Lumirag. At nang mawala ang liwanag, tumulo ang luha sa mata ng duwende. "Kaibigan kita," sabi niya. "Hindi mo kailangang nakawin ako para manatili." Niyakap niya si Sabulong at unti-unti naglaho ang pulang liwanag sa katawan ng itim na duwende. Napuno ng lunti ang liwanag ang paligid. At sa unang pagkakataon, ngumiti si Sabulong ng totoo. Pagbalik nila sa baryo, tumingin si Pipit Lumirag kay Elmo. "Salamat sa tapang mo," sabi niya. "Kung hindi dahil sa'yo, baka hindi ko natagpuan ang sarili ko." Inabot niya ang dahon na kumikislap. "Hawak mo to, tao. Kapag kailangan mo kami, sindihan mo lang, hindi ka namin pababayaan." Ngumiti si Elmo. At mula noon, tuwing gabi pagtahimik na ang lahat, May dalawang maliit na nilalang na madalas nakaupo sa bubong ng bahay nila. Isang duwendeng kulay berde at isang duwendeng itim, nagbabantay sa batang tumulong sa kanila. Isang kwento ng alaala, ng naiwan, ng nawala, at ng muling pagbalik. Dahil minsan, ang pinakamahiwagang bagay sa mundong ito ay ang mga alaala nating hindi natin nalamang nawawala. Salamat sa pakikinig. Mag-subscribe ka na at hit the notification bell para lagi kang updated sa panibagong mga videos ko. At mag-iwan ka na din ng komento kung anong kwento ang gusto mong pakinggan sa susunod.